Magandang araw po, admin. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jenny. twenty-three years old ako noon, sa Sampaloc, Maynila. Noong una, para lang siyang isang normal na gabi. Mainit, tahimik, at ang ingay lang ng mga tricycle at aso ang maririnig sa kanto. Wala akong ideya na iyon na pala ang simula ng gabi na hinding-hindi ko malilimutan. Habang nakaupo ako sa maliit naming sala, may narinig akong kakaibang tunog mula sa bubungan. Parang kaluskos na may kasamang mabigat na paghampas ng pakpak. Akala ko nung una, pusa lang. Pero hindi. Hindi ganun kabigat ang yapak ng pusa at ang tunog ng pakpak. Diyos ko, hanggang ngayon, ramdam ko pa rin yung takot. Meron kasi mga usap-usapan dito sa barangay namin, meron daw silang nakikitang anino sa gabi. Pag naglalakad sila, isang malaking ibon na may pakpak. Pero ako di ko pa siya nakikita kaya parang di ako naniniwala.
Nagtrabaho ako ng buong araw. At pag-uwi ko ng gabing yun, tila mas mabigat ang hangin sa Sampaloc. Tahimik ang mga kalsada, pero ramdam ko ang mga matang nakamasid mula sa dilim. Habang naglalakad ako, naririnig ko ang mga usapan ng mga kapitbahay. May mga chismis na kumakalat. Isang buntis daw ang biglang nagkasakit. Isang bata raw ang linagnat ng matindi. Parang may sumisipsip sa lakas niya tuwing hating gabi. Sa bawat kanto may haka-haka. Manananggal daw, bulong ng iba. Aswang, sabi naman ng mga matatanda. Pero ang mas nakakakilabot, may ilan na nagsasabing kilala raw nila kung sino. Isang babae, tahimik, maputla, laging nakatingin lang sa malayo. Pero hanggang sa mga oras na yon, hindi pa lumilitaw ang katotohanan. Wala pang naglalakas ng loob na magsabi ng pangalan. At ako, lalo lang akong kinikilabutan. Dahil sa bawat gabi na lumilipas, parang mas lalo siyang lumalapit.
At dumating ang balitang kinatatakutan ng lahat. Isang buntis, biglang nagkasakit. Sabi ng pamilya, malakas pa siya kahapon. Pero ngayong gabi, halos hindi na makahinga. Habang nakahiga siya sa kanilang kwarto, may narinig silang kakaiba mula sa bubungan. Parang mabibigat na yapak. May kasamang pakpak na humahampas. Nanginginig ang asawa niya, pilit na binubuksan ang ilaw, pero wala siyang makita. Hanggang sa may malakas na kalabog. Tapos, katahimikan.
Tahimik na tahimik. Pero ramdam ng lahat na may nakamasid sa kanila mula sa dilim. Kinabukasan, naglakas loob ang asawa ng babae. Umakyat siya sa bubungan. At doon niya nakita mga malalalim na kalmot, bakas ng kuko, mahahaba, matutulis. Hindi iyon gawa ng tao. At lalong hindi gawa ng hayop na kilala namin. Sa puntong iyon, hindi na haka-haka ang takot sa Sampaloc. Ang usap-usap, may nilalang na umiikot gabi-gabi. At ang mga buntis, ang una niyang pinupuntirya.
Si Mang Ernesto, isang matandang kapitbahay, umuwi ng dis oras ng gabi galing palengke. Habang binubuksan niya ang tarangkahan, may narinig siyang mabigat na tunog mula sa bubungan. Akala niya magnanakaw. Pero nang tumingala siya, halos tumigil ang kanyang hininga. Isang katawan, kalahati lang, nakasabit ang mga laman loob, kumikintab sa liwanag ng buwan. At ang pakpak, malalaki, maitim, parang pakpak ng dambuhalang paniki. Hindi siya makapagsalita. Napaatras si Mang Ernesto, nanginginig at halos mabitawan ang dala niyang bayong. At sa mga sandaling iyon, tumitig sa kanya ang nilalang. Mata ng babae, pero puno ng gutom, puno ng galit. Nagdasal si Mang Ernesto, pilit isinara ang pinto. At mula sa loob ng bahay, narinig ng buong pamilya niya ang malalakas na kalmot sa bubong. Pag-umaga, bakas ng mahahabang kuko ang iniwan doon. Doon nagsimulang maniwala ang lahat. Hindi na haka-haka. Totoo, may manananggal sa Maynila.
Isang gabi, pauwi ako galing trabaho. Madilim ang kalsada at tanging ilaw ng mga poste ang gabay ko. Tahimik ang paligid.
Pero ramdam ko ang malamig na hangin na parang dumadampi sa batok ko. Habang naglalakad ako, may nakita akong babae sa dulo ng kanto. Nakatayo lang siya, hindi gumagalaw. Maputla ang balat, mahaba ang buhok at nakadamit ng kulay puti. Pero ang pinaka nakakakilabot, nakatingin lang siya sa akin. Hindi kumukurap. Pinilit kong umiwas ng tingin. Binilisan ko ang hakbang ko. Pero habang papalapit ako, pakiramdam ko, lalo siyang lumalapit din kahit hindi ko nakikita kung gumagalaw ba talaga siya. Nang magkasalubong kami, biglang umihip ang malakas na hangin. Naamoy ko ang isang matapang na amoy, parang dugo, parang bulok na karne. Napakagat ako sa labi. Pilit pinakakalma ang sarili ko. Paglingon ko, wala na siya. Ang kalsada muling naging tahimik. Pero sa puso ko, alam kong hindi iyon guni-guni. Dahil mula sa malayo, narinig kong muli ang tunog ng mabibigat na pakpak. Hindi na nakatulog ng mahimbing ang buong barangay. Kahit mga bata, umiiyak tuwing lumalapit ang gabi. At sa bawat bulungan, iisa ang desisyon. Kailangan may gumawa ng paraan. Isang gabi, nagtipon ang ilang lalaki sa kanto. May dalang bolo, may iba'y may batuta, at ang ilan naman, krus at bawang ang mahigpit na hawak. Sabi nila, kung hindi kikilos ang mga pulis, sila na mismo ang magbabantay. Tahimik ang lansangan. Tanging huni ng kuliglig at tahol ng aso ang maririnig. Pero sa bawat pag-ihip ng hangin, ramdam nila ang presensya ng nilalang. Bigla na lang may malakas na kalabog sa bubungan ng isang bahay. Sabay-sabay silang tumingala. Mula sa dilim, lumipad ang isang anino. Mabilis, malakas, at may pakpak na pumapaimbulog sa ere.
"Doon! Doon sa likod ng iskinita!" sigaw ng isa. Nagtakbuhan ang mga lalaki, hawak ang kanilang mga armas. Pero sa bawat liko nila, palaging may naririnig na kaluskos. Palaging may pakpak na kumakaway sa hangin. At sa huling sulyap ng isa sa kanila, nakita niya isang babae, kalahating katawan, nakalutang sa dilim ng kalangitan. At mula sa kanyang mga mata, parang may pangakong hindi sila titigilan.